February 24, 2025 na ako'y nahikapan nga bukol sa akong left breast. Breast, breast, breast. Basta mao na siya. Unya, ako siyang katang-awon, ga something ga mura siya gapula. So akong gipakita sa akong kauban kay naa na sa jud ko'y nabantayan nga gapangnab akong abaga, akong bukton ana ba niya, gasakit siya, murag manuslok. So nagkasamot siya kadako ang bukol, mga langga. Monday man to, Tuesday, Wednesday. Giingnan sa akong kauban akong madam nga naa gid ako gibati, naa ko problema. So gipangutana ko sa akong madam, ana dayon ko nga naa jud ko gibati, madam, kay murag nay something sa ako ang yotuts ana ko. So akong pong madam, tsaka sige, mag-set og schedule para ana siya. Lakaw siya. Sa nasa ko'y lakon, abi na ako og ahara siya, wala ra pud ko. Nilakaw di ay siya, mga langga, kay check niya didto sa ang clinic kung naa bay doktor din. Ibalik dayon siya. Tadtaod, wala ra jud 5 minutes, dali ra jud kay siya. Tawag ko niya, ani ani, ana siya, kadto ta magpa-check up sa imo mintas sayo to ni pa-check up kay napay doktor. So mauto, mati kayo, wala na mi naglangay. Kanang ang nahitabo, iyahang ay iya akong gidala didto. So naa pa mi sasakyan ng mga langga, ana siya nako. Ah, ilag kabalaka kay basing cyst ra na, pwede ra na siya medication, ana siya. Ako ngisi-ngisi pa ko ato kay mo lagi wala di na ko mabalaka ba. So pag abot dito, interview gamay ang doctor, mo ni siya, explain ko na ba kay gibati nga kuan ko naa jud dok, mo ni mo ni mo ni. So sige, check nato. Paghigda na ko, mga langga, syempre mahubo na jud tag pangtampon ana no, kay bisan pag kuan na maulaw pud ta. So wala jud ko naulaw, mga langga, hubo na ko sa nina, hubo sa akong bra ana lugar. Din pag check sa doktor, pag ultrasound karon, mga langga, kay naa man jud siya bukol. Oh, ana siya. Kani nga bukol, ana siya. Akong bana-bana ani mga duha na ni siya ka semana, ana siya. So nakita jud didto sa ultrasound, mga langga, nga naa ko'y dili cyst, naay tumor ang giingon sa doktor kay wala man, di man gud siya masibog, kay kung masibog daw kuno siya, kung movable daw kuno siya is cyst. Gabi kay dili man siya movable, so tumor iyang giingon. Pero ang iyang gibutang sa kanang kuan, ang iyang gibutang sa kanang ultrasound sa katong request para biopsy is palpation. So sige ako na sa palpation nga wa man ni nagpitik, dili man di palpitation, dili man di ana. Abi nako ang palpation di is lumps siya, scientific name siya sa lumps or tumor ana. So mo to yung hinungdan, mga langga, nga nakauli jud in taon kog balik sa Pilipinas. Sa Pilipinas, wala jud nako gi-expect, mga langga, sa inato lang lingaw na kay ko, wala pa ko nag 3 months pa ya jud sa akong amo. Grabe lang sa jud kaayo kamaayo ang akong amo, mga langga, kay Ana siya, hilak na ko og taman-taman, imbis di ko mohilak, ana man siya. Paggawas namo sa clinic, minghoy minghoy kay ming duha. Ana din ko sa iya nga kanang ana din siya sa ako, "Ani, nakabalo na ba imong pamilya ana?" Ko, "Wala pa, madam." Siya nga, "Tawagi imong pamilya, tawagi imong bana, tawagi imong close friend." Ana siya, "Okay ra mohilak ka." Pag ingon niya, mga langga, nga okay ra mohilak ka, nihilak na hinuon ko. Unsa pud ni ako, madam, uy, pahilakon naman unta. So mao hinungdan pagkaugma dayon ato, February 27, ni hawa na ko sa akong madam. Iya akong gihatod sa ay akong gipakukuhaan ko niya Grab kay di siya gusto nga makitaan pa ko sa mga bata nga akong alaga nga naa pa ko, kay luoy pud lagi ang mga bata. Anang gabi, mga langga, last night nako sa balay ni madam. Ana pa taon ang akong alaga nga ingon akong mama, "Mami, Sister Annie, kay muli na daw ka Pilipinas kay na-sick daw kuno ka. Can I sleep?" Kaya natulog ako pa jud, nagpatulog sa iya, wala sakit kay sa akong dughan ba, bisan dili to nako tinuod nga mga anak, pero napamahal na sila nako ba. So fast forward ta, mga langga, na kauli na ko og Pilipinas. Oh, wala ko ni diretso og doktor, no, nag self treatment sa ako, ay treatment, kanang nag-juicing sa ako muna nga as of now na still improving pa ko, pero ay mo kabalaka kay moadto naman jud kog doktor tinuod. So imo ni akong journey, mga langga, nganong short period of time ra kayo ang akong pagstay sa Malaysia, pagstay sa balay sa akong amo. Usahay man gud, mga langga, dili nato mabantayan ba kung unsay plano sa atoang amahang ya. Wala ta kabalo sa kung unsay plano niya sa atong kinabuhi. Oh, which is sakto na kayo akong plastar didto, okay kay akong amo, okay kayo ang food, akong tulgana, ang tanan okay, pero sad to say, ang ako may dili okay. So pinakalit kaayo, mga langga, nga lupad. So while nagsige og pamalandong sa airplane, mga langga, sige ko hunahuna sa akong mga kuan ba. Diha na ko nahibalaan, mga langga, nga ang airplane diay mo ibabaw pa man diay ta sa panganod, no. Abi nako ubos ra ta sa panganod, ibabaw pa man diay sa panganod, no. Diha na ko nahibal-an, mga langga ba, nga mo tugbong pa diay og ayo ang eroplano, perti na jud king tugbonga nga murag mohiyod-hiyod imong tiyan, mohiyak-hiyak imong tiyan, molapas pa ka sa kanang dag-om bitaw. Diha na nako nahibal-an pag uli na nako kay buntag man, kay katong pagpadulong nako didto sa Malaysia, tong pagpadulong namo didto gabii man nya, pag uli pud nako gabii man pud nya, nakasa nabuntagan man gud ko kay ang akong connecting flight gikan sa kuan, gikan sa Manila padulong sa Laguindingan is buntag man. So diha na nako nakit-an nga kailangan diay kung makakita diay, makit-an di sa piloto nga naay dag-om pras inani karon, motugbong pa jud na sila ayo, mo pataas pa jud ay og ayo.
Kay kani diay nga mga inani, mga langga, nga murag alumom kayo, dag-om siya, gasigig kurog ang airplane. Mura siya niag, mura siya bus ba nga niagi bitag kabatuan. O inana ang bation. So gasige ra jud kog video ani mga panahon na mga langga, wa jud ko kaimot-imot kay mura kog action og kakuyawan ba. Kay inani man siya akong ba mulahos man tingali mi sa langit, ihatod naman tingali ko didto. Pero diay pag human diay ana, mga langga, nice na jud kaayo. So mo nay giingon sa kanta, mga langga ba, nga kanang ay wala man day kanta ana. <laughs> Ibabaw diay sa dag-o, mga langga, inana ka nice ang view. Oh, grabe ka nice, no. Dili ba na siya edited ha. Capture jud na nako nga video didto sa ibabaw sa panganod, mga langga. Kana siya. O mo nay ako ang handumanan sa akong pagbiyahe kay wala man ko kabalo kung makabiyahe pa ba ko og sa sunod, unsa ba kaha o naa pa ba kaha ko'y mga next flight, basta diha na nako nabal-an, mga langga. So ang kinabuhi manggod sa tao, mga langga ba, dili jud nato mabal-an ay kung unsay, dili nato matagna ba sa kung unsay mahitabo nato, dili nato ma-predict. Kay og ma-predict pa lang nato, mga langga, nga mao nay sunod nga mahitabo, wala jud mahimong pobre. Kay syempre malikayan naman nato. Oh, so prevention, prevention. Ang ako lang jung maistorya, kung naa diay tay bation, mga langga, dili nato angay pasagdan nga mura rag baliwala, oh, kay magka-worse siya. So, thank you for watching this video, mga langga. Till next time. Bye!